Ayan, good morning mga idol. Nandito nga ako ngayon sa bukid. Ayan. At ako ngayon ay kukuha ng alagaw. Ayan. Talbos ng alagaw mga idol. Panlalagay namin sa inihaw na bangus. Pangpalasa raw to at saka pampabango. Ayan. Yung dulo lang yung kukunin natin mga idol. Dulo lang ng alagaw. Dito tayo, lipat tayo. Ito mga nasa dulo lang mga idol ang kukunin natin ito. Talbos ng alagaw. Yung pinakandulo niya lang ang ating kukunin. Ayan. Mas masarap kasi ito pagka meron. Mas masarap ang inihaw na bangus. Kaya naglalagay kami nitong talbos ng alagaw. Ayan. Thank you for watching.